Alam mo guys, may isang kalye na may maraming sidewalk vendors na nagtitinda ng pagkain. Street food, kung baga. Ito ay parang fast food lang pero wala sa mall at walang upuan.
Uy, kamusta? Ngayon, pag-uusapan natin ang street foods. Di na mawawala sa kultura nating mga Pinoy ang pagkain nito. Alam mo bakit? Dahil ito'y karamihan ay hanap buhay na. Nandiyan nga ang Betamax, Adidas, helmet, isaw, atay, balubalunan, bato, at laman ng lahat ay mula sa manok. Mayroon pang banana cue at kamote cue, palitaw at pichi-pichi, biko, puto at kutsinta. At kung may pambara, syempre, may panulak. Nandiyan ang sagot gulaman at buko juice. Mawawala ba naman sa listahan natin ng mga Pinoy ang penoy at kwek-kwek? Di ba hindi? Gaya nga ng tuknene at balot, kikiam at ang di pa huling-huling fishball. Na noon pa man ay singkwenta sentimos na. Isama mo ang squid ball, chicken ball, at iba pa. At iba pang balls ni Manong. Dahawang mainit ay malaki, pero maliit at makulubot naman talaga.
Tulad mo, di rin nagkulang ang mga magulang ko na pagbawalan kami sa mga pagkain ito. Buti na lang masunurin kami mga bata. Sa labas ng school, kami ay bumibili ng dirty ice cream, scramble, at binatog. Diba? Pangalan pa lang, siguradong malinis na. Ah, pero hindi din ba street foods ang taho? Parati kami bumibili ng taho. Umagang-umaga pa lang. Pero hindi rin ba street foods ang taho? Dati, nung bata kami, bumibili kami nito umaga pa lang, kasama ng aming almusal. Sabi nga daw, hindi magiging madumi ang taho kung ginawa ito ng maayos. Isang pagkakamali lang, madumi na ito.
Hindi naman porke kumain ka ay purita na agad. Kung hindi naman, eh sozi na. Ewan ko ba, parang ganyan na talaga ang mindset o pag-iisip natin. Para kang fishball, cheap mo kasi.
Kikiam ang limpli.
Para kang mumara yung siomay. Puro taba. Anong hilig mong street foods? May pick-up lines ka ba dito? I-comment mo lang ngayon. At mag-like ka rin para hindi ako bumagsak sa Pilipino. Yeah!
Tulad mo, di rin nag... Tulad mo, di rin nagkulang ang mga... Stop!